Yo! Kumusta mga tol? Kumusta mga RideSafe? Time check tayo, uh, three thirty-nine na ng hapon. At, uh, nandito ako muli sa may Talavera, uh, Nueva Ecija. Dito sa may, uh, ano, sa may Bakal tree uli. Uh, katatapos lang ng aking uh, transaksyon at uh, pabalik na muli ako ng Maynila. Uh, niisip ko kung saan uli ako dadaan, uh, kung uh, magkakabanatuan ba ako o magiging ba. Sabagay, subukan ko lang dumaan sa Cabanatuan pabalik ng Maynila eh. Mag-iba naman tayo ng rota. Guimba naman tayo dadaan mga tol. Ayos ba? Kaya samahan nyo lang ako ha. Yeah! Okay. Ito tayo. Tuloy tayo. Uh, mga tol, at uh, biyahe na tayo. Dito na tayo sa may Maharlika Highway. Binabaybay natin ang haba ng Maharlika Highway mga tol. Palabas ng uh, palabas ng uh, Science uh, tawag dito, Science City. Yes, tapos Talavera. Sa may Muñoz. Yan, okay. Ay, lang tayo mga tol at uh, nandito tayo sa may harapan ng ano, ng uh, eskwelahan at uh, may mga estudyante na tumatawid. Bantay sarado na ng mga tanod dito dahil pauwi na, uwi na ng mga estudyante. At nakalagpas tayo ha, mga tol. Nakalagpas tayo ng uh, eskwelahan.
Yun mga tol, at uh, gawa ulit tayo ng vlog dito sa sa biyahe natin ngayon dito sa may uh, Talavera, pabalik na ng Maynila. Yun, uh, mag-iiba naman tayo ng rota. Dati dumaan tayong uh, Cabanatuan, di ba? Ngayon ang dada dadaanan naman natin Guimba mga tol. Mag-iiba tayo ng rota. Tingnan natin kung ano ang uh, magandang daan sa lugar ng Guimba mga tol. Ayan. Diyan lang kayo mga tol, samahan nyo lang ako. Okay? Ayan. Dito tayo sa may rice mill mga tol. Ayan. Daanan natin ang rice mill dito sa may parte ng Muñoz. Ito yung uh, research uh, research area ng uh, bigas. Ayan. So, sunod natin ng motorsiklo mga tol, ang tricycle mga tol. Alright, approaching tayo ng arko ng uh, arko ng uh, Muñoz mga tol. Ayan. Ito yung pumigit yung uh, tricycle. Bigyan tayo ng pagkakataon dumaan. Ayan mga tol, bali lalagpasan ulit natin itong arko na to. Ayan, Science City of Muñoz. Ayan. Oh, ah. Okay. Dito rin yan. Dito pa rin yan sa Talavera mga tol. Ayan. Dito muna tayo rito. Ito yung intersection na nahintuan natin nung nakaraan eh. Yung gawing yung gawing uh, dito to to. Yung dito gawing gawing kaliwa na ito yung papuntang ano, Cabanatuan. Ito papuntang Guimba, itong diretso na to. Kaya dito tayo dadaan. Okay? Ayan yung karatula oh. Um, okay. So pag-Guimba na tayo, pero yung karatula nakalagay Guimba paka, pakanan eh, pero padiretso tayo eh. Didiretso tayo mga tol, tatawid tayo dun sa may intersection. Okay.
Ah, dito na tayo dumaan. Yun. Yung Guimba pala pakanan, pero dito tayo dadaan sa may uh, sa may bayan ng ano ng Santo Domingo ito, itong diretso na to. Santo Domingo, Nueva Ecija. So hindi sa parte ng ano Guimba mga tol, ibang lugar. Lugar ng Santo Domingo, papuntang Licab. Yan, Licab, uh, Licab, uh, bayan ng Licab, Nueva Ecija din. Alternate road ang dadaanan natin mga tol. Yan. Kasi natin ang daan ito mga tol. Kung hanggang saan ito. Okay. Yan, puro ano, puro rice field na rito sa bandang kaliwa. Oh. Yan. Yun, maganda pala rito ah. Ayos, puro ano pala rito oh. Yung bandang kanan no, ano pala to? Bali irrigation pala. Ayan oh, ganda. So, sa irrigation tayo dumaan mga tol. Ayan oh, nagkahabaan yun oh, sa bandang kanan na yun oh. Yan. Ayan oh. <laughs> Ang ganda. Okay, gabi tayo. At yung mga tol ha, uh, klaruhin ko lang, bali hindi Guimba ang daan natin. Dito tayo sa may uh, ano, sa may uh, isa sa alternate road uh, papuntang ano, palabas sa Maynila. Ito yung daan papuntang San, bayan ng Santo Domingo. Yan. Kailangan natin ma, ma, ano, ma, malaman kung anong uh, highway ito, pero alamin ko sa Google Map. Yan, mamaya ilalagay natin sa sa edit mamaya. Yan. Ang ganda ng daan dito mga tol, oh.
Uy, kabilaan, pala-palayan. Oh. Green, green na green. Copy nyo mga tol. Bali, iba ito nadaanan natin, hindi sa Guimba mga tol. Ah, lugar ito papunta sa ano, Santo Domingo. Bayan ng Santo Domingo. Tapos papuntang Licab. Yan. Pinandaan natin papuntang uh, ano, palabas ito ng uh, Quezon eh. Bayan din ng Quezon. Yan, magkakatabi sila rito. Tapos Paaliaga, yan. Tapos exit na tayo ng C C L E X. Yun. Sa itong nakikita kong uh, malapit, malapit na daan compare dun sa Dagupan, kung sa Dagupan tayo dadaan mga tol. Okay. Palayan, palaya, palayan talaga mga tol. <laughs> Sarap dumaan dito. Although maliit lang siya, bali maliit lang ang kalye rito, bali dalawahan lang, kabila sa lubungan lang. Dito ang kabuhayan nila rito, bali pagsasaka, taniman ng palay mga tol. Yan. Bukod sa palay, eh, nagtatanim din sila rito ng sibuyas. Yan. Sibuyas, bawang, yan. Anong barangay ito? Yun, no? Dito na tayo sa may, uh, oh, wala, wala nakalagay na bayan. Okay. Villa Juan. Yan, kita nyo naman mga tol, Santo Domingo na. Dito na tayo sa proper ng Santo Domingo.
Ayan. Ayan. Ito yata yung pinaka ano nila rito, pinaka uh, eskwelahan pala, yun, Sagaba. Sagaba Santo Domingo mga tol. Ayan. Ayan, uwian ng mga uwian ng mga estudyante, oh. Uwian na rito mga tol, ang mga estudyante. Ayan. Medyo uh, ano na rito. Dahan-dahan ng mga sasakyan dito. Ano? Dami estudyante naglalakad. Ayan, makikita mo rin dito yung mga mga sasakyan na tricycle. Tapos yung mga kainan. Ayan. Okay. Busy tao rito. Ayan. Ang pangalan ng eskwelahan ay Julia Ortiz Luis National High School. Julia Ortiz Luis National High School. Dito sa bayan ng Santo Domingo, Nueva Ecija mga tol. Ayan. Dami mga motorsiklo, uh, mga tricycle at uh, siguro susundo ang mga ito. Yes. Diretso lang tayo mga tol. Ah, ito na pala. Katabi pala yung municipal ng Santo Domingo. Dito rin pala yung barang ano, ah, munisipyo ng Santo Domingo mga tol. Kaya ano pala to? Proper pala ito nadaanan natin. Okay.